Good morning! Good morning, Lebanon! Ayan, wala na akong maisip na i-vlog, guys. Samahan nyo na lang ako mamaya kung saan tayo mag-ikot-ikot. Ayan, ayan nga pala yung ginagamit kong ano noon, pang-exercise. Pero hindi na ako nag-i-exercise, guys, kasi uh, every morning and night ako naglalabas ng aso. So, and uh, one hour kong nilalakad yung alaga kong aso. So, hindi na ako gumagamit ng ganyan kasi laging ano, brown out. Ayan, pero pag, pag ginamit ko yan kasi ng ano, ng, ng generator is hindi niya kaya. Dito ako ngayon sa balkon. Ayan guys, yung ano ng balkon. Yung balkon eh. Ayan guys, ang ganda-ganda ng araw ngayon, hindi siya masyadong mainit, hindi siya ano, malamig. Sana laging ganito. Pero hindi naman pwede, pa-summer na eh. Dito naglalabas. Ayan guys. Oh. Yan. Yan guys, yung ano, <laughs> yung view dito sa balcony. View dito sa balcony. From your balcony. Flowers. Ayan. Ang ganda ng sasakyan dyan guys. Ayan. Ayan. Pero parang old, old na sasakyan. Ayan guys, wala na tayong mai-vlog. Samahan nyo na lang akong gumala ng ganito. Ayan. So ayan guys, nandito nga ako sa bilihan ng mga o, yung mga old na ano, mga mga relo, mga singsing, ayan. Ito yung may-ari. Say hi to my vlog. Hi! Ito yung may-ari ng ano, <laughs> ng ayan, yung mga ganyan. Kung gusto nyo guys, bumili dito yung mga old, ayan. Nandito lahat yung mga ano, mga mga old. Hi! <laughs> Ayan guys.
ايه من هون في هون على الزاوية.
Yung mga old na ano, mga relo, mga silver, kakapal. Mga silver guys. nine two five. Ayan. Ayan sa mga, mga old na singsing. Gaganda guys. Lalaki. Ayan din. Yung old na mga ano. Ay, dakulon adim, mahek, malin. Ay, dakulon adim na, uh, ang gaganda guys.
Sorry? Yes. هيدا new here.
Ayan. Ay, dakulon silver. Silver.
Yes, all is silver here.
Mm.
I don't have only silver.
Ayan, tignan nyo guys, ang lalaki. Puro silver. Ganda bumili kaso walang pambili. Ayan din mga pendant. Maganda oh. Ang lalaki. Pendant. Ayan. And then, mga ano nila, hinahawakan nila pagka ano. Meron din sila dyan. Ayan, silver din yan. Mga old yung mga ano dito, mga binibenta nila old. Ayan oh, ang laki. Tingnan natin dito. Marilo. Ayan din. Meron din guys, mga coins. Coins yan. Sa mga gustong mag-koleksyon ng coins yan. Mga old yan. Coins ng Lebanon. Meron din yan ah. Pera.
Ayan. Ayan, nandito ako guys sa mga ano, mga ukay-ukayan, ayan. Dami guys mga nabibili. Oh, ang ganda niya no. Hindi ko nakita kanina. Ayan, may mga bag din sila dito. Ayan. Can I take video? Thank you. Ayan guys. May mga may mga bag din sila dito na mga ano. Ayan. Mga bag. Kompleto po sila dito. Meron din dyan sa taas. Ayan. Mga backpack. Ang ganda guys ng mga backpack nila. Meron po din dyan. Mga pang travel pwede yan. Tapos may mga, ayan, mga belt-belt din. Tapos dito rin. Ayan. Daming mabibili dito guys. May meron din doon. Ayan. Pag Sunday guys, maraming mabibili dito. Bili-bili!